Oy, magandang hapon mga kaaga oh. Alas 2 ng hapon. At ito po, dumating na yung iniintay ni Idol Kasuyo yung bangka niya. Andito pala siya oh. Tingnan natin kailan ang huli nito. Nalate tayo ng dating. Alan Joe yan. Late tayo dumating, marami na pala binaba sabi ni Pisan Junjun. Ayan oh. Oh, andun pala si ano, Kasuyo. Hindi kami natuloy. May hinihintay kami isa, bukas na daw. Bukas pa kami alis. Ay, shoutout kay ano, kay Idol Kasuyo. Ayan po yung may-ari. Ayan ah. Kahapon magkasama kami kahapon. At kanina, kahapon niya pa ito hinihintay itong bangka niya. Tingnan natin kailan ang huli. Ha? Dalawa? Malaki? Hindi nga natuloy, may inaantay pa kayo isang kasama. Bukas pa daw. Ayan, dalawa lang palang barilis ito. Tingnan natin mga idol kung ano, kung gaano kalaki yung ibaba ni ano, Idol Kasuyo. Malaki-laki na rin pala itong bangka niya. Akala ko naman maliit na maliit lang.
Boss, kayo na boss.
Halos yung lakihan lang to nung ano, nung sinaunang Pradis, yung kauna-unahan pang Pradis.
Alino?
Ano bang natin mga kaaga kung gaano kalaki itong ibaba niyang isda.
Ano daw pare? Alino?
Ayan, shoutout boss ano, sa lahat ng mga ano, mga kasuyo na sumusubaybay dito sa pagdating ng bangka ni ano, ni Idol Art. Ayan ang mga kaaga oh.
Piret.
Inaahon na.
Okay, akin na lang piret. Pusit.
Inaahon na ang dalang isda ni ano, ng bangka ni Kasuyo. Andiyan na pala kagad si Kasuyo sa taas oh. Pinick up na sila doon sa tapat. Buti nakaparada tayo doon sa ano, sa medyo malilim-lilim kaya sobrang init. Alas 2 po ng ano, ng hapon. Ah, junioran. Hindi pa rin ganun kalaki pero quality na po yan. Unang isda. Ayan ah. Unang isda po yan oh.
Sukat. Dalawang piraso?
Iyakan na raw daw ng mga bangka.
Ha?
Iyakan na raw at dalawang mga huli.
Ayan po may-ari oh.
Yung isa, isang linggo na, wala pang huli.
Naku po, yun ang pinakamasaklap.
Ay, hindi sila nakatunong.
Masaklat talaga pagka nagkasabay-sabay.
Sana naman huwag kaming mataon doon.
Hindi sila nakatunong ng kain. Pero dito sa tabi kasi marami ay.
Oo, yun lang.
Saan ba sila banda daw area?
Nagbaba nga ngayon ng presyo. 200 na nga lang ang matalang kahapon eh, nung isang araw 200.
Magkano po ang kilo ng bariles ngayon?
Nagbaba yung 2 Lady R, ha?
Magkano po ang kilo ng bariles?
200 na nga lang daw.
200 daw? Kahapon 250 pa.
260 pa nga, 260 pa, 250, ganun.
250 kahapon po, nagaling ako dito ng hapon eh.
Marami, marami kasi nagdating ng mga huli. Kaya lang sa tabi kasi sila.
Ang baba na pala ng kilo mo ngayon mga kaga.
Kagaya ng 2 Lady R, on 2 Lady R, 28 piraso, pero may padalang 30.
200 na lang daw ang kilo. Ito isa junioran no.
Dalaw 20 ang hila. 2 Lady R na, 2 Lady R ganyan, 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 ganyan.
Ito ay ikalawang isda.
Kaya ano, ganyan, ganyan, ganyan. Ganyan talaga.
Yung mga pisa ko pag umuwi yun, 13 na huli na lang nung nakaraan pa. Ewan ko kung nakadagdag ngayon. Dalawang araw na nakakalipas. Ito mga kaga, ang ikalawang isda ni ano, ni Idol Kasuyo.
Wala na. Dalawang piraso lang ito.
Dalawang para medyo ano to, lugihan.
Lalaki na nga, no?
Sundan natin to sa pagbabaan.
Dalawang piraso. Tapos na. Tapos na ang boxing.
<laughs>
Dalawang nila lang.
Panibagong konsumo <laughs> tapos ng boxing. Hindi pa, laban pa yan. Malaki-laki din pala oh. 33.5. Ilang kilo yung una?
Ilan mo na yung una?
Shoutout kay Idol, siya na naman dito. Hindi kami natuloy, may isa kami hinihintay na kasama. Hindi. May hinahantay pa isang kasama kaya hindi kami natuloy lumaot. Baka bukas na daw sabi ng Tiboy. 33. 33.5. Yan, Pisan John John, no? Shoutout. Wala pa po. Magkano na po? 210 na lang pala mga agang kilo. Nabutan na ng pagmura. Ilan na laman niya, Pisan?
14.
14. Marami na palang naunang dumating kanina.
Oo, oh, picture mo yung
Naglaba pa ako eh. Walang joy. Ha? Ay, isa kayo, no? Ano mga dumating?
Wala pa. Wala pa ito yung kapon.
Yung kapon pa? Naikasakay lang ngayon.
20. Mag-abang-abang pa tayo mga aga kung may darating pang iba.
May dumating kayo na? May dumating? Nagkabang ka dito kayo na?
Kadarating ko lang din. <laughs> Kararating ko lang din.
May dumating kayo na bro? May dumating.
Ayun lang po mga isda mga agaw. Tapos dalawa lang ang bagong dating. Yun nga po huli niyang bangka ni Idol Kasuyo. Kaya mag-abang-abang tayo mamaya pa kung may madadagdag pa. End na muna natin dito.